Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Pagpapalawak sa bentahan ng 29 per kilo na bigas, suportado ng Metro Manila Council. Umaabante sa balita si Abante reporter DK Zarate. DK?
Handang makipagtulungan ng Metro Manila Council sa Department of Agriculture para mapalawak ang pagbebenta ng 29 pesos na bigas sa ilalim ng Rice for All program sa Metro Manila. Ayon sa chairman ng MMC na si San Juan City Mayor Francis Zamora, magandang proyekto ng Department of Agriculture at makikinabang ng lubos ang kanilang mga residente. Sa ngayon, meron 150 na pribado at pampublikong palengke sa Metro Manila at 20 lamang sa mga ito ang may 29 pesos na kada kilo ng bigas. Sa ngayon, inaantay pa ang guidelines para dito upang magawa ng maayos ang proyekto. Kabilang sa plano ang pagtulong ng LGU na i-monitor ang presyo ng bigas. Apela naman ni Zamora sa DA na babaan ang requirement sa pagpapatayo ng pwesto sa mga murang bigas. May pagkakataon umano kasi na hindi pasado sa standard ng DA ang lawak ng pwesto dahil sa limitadong espasyo. Sana pagbigyan din ng LGU ang matagal na lugar kung saan na maaaring ilagay o pagbigyan din ng LGU ang pagtatalaga sila ng mga lugar kung saan maglagay ng mga murang bigas. Ako si DK Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat DK. Abante tayo sa ibang balita. Lolo tepok nang paluin ng tubo sa ulo ng kapitbahay na may matagal ng alitan. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Isang 75 anyos na lolo ang tepok matapos paluin ng tubo sa ulo ng nakaalitang kapitbahay nitong Miyerkules ng madaling araw sa Barangay Santa Ana sa Taytay, Rizal. Ayon sa investigasyon ng Cainta Police, bandang alas 4:30 nang makita ng isang saksi ang suspect na si alias Romy, 50 anyos, na armado ng tubo at bigla na lamang pinukpok sa noo ang biktimang si Domingo Canapi na isang retiradong lineman ng Meralco. Dahil sa lakas ng tama, bumagsak sa semento ang biktima na agad binawian ng buhay. Matapos ang krimen, tumakas ang suspect ngunit nahuli rin ng mga ng mga otoridad sa ginawang follow-up operation. Napag-alaman na matagal nang may alitan ang dalawa na nagsimula ng pagsabihan ng biktima ang suspect dahil sa pagtatapon ng basura sa harap ng kanilang bahay. Ang suspect ay kasalukuyan nakakulong sa Cainta Police Station at nahaharap sa kasong murder. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Maraming salamat, Nilo. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 sa TikTok, Instagram at X. Sumainyo sa mga oras na ito ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Zeus Valdez. Magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.